Ano ma'am? Nakontak niyo po? Anong balita?
Eh, ring lang ng ring tong cellphone ni Robert eh. Kanina ko pa nga tinatawagan yung mga sampung beses na.
Eh, ma'am, text niyo na lang po.
Sampung beses na rin.
Ay, ma'am, kalma lang po kayo. Baka naman po okay lang naman po siguro yun.
Nangako kasi ako dun sa kumare ko na aasikasuhin ko si...
Opo, nasabi niyo na yan.
Nasabi ko na.
<laughs> Opo, mga sampung beses na. <laughs>
Ah, excuse me, excuse me. Ah, makinig kayo lahat. Ah, Vincent, di ba sabi mo gusto mo ng malagkit?
Opo, sir.
Okay, but, but bukas iimbitahan ko kayo sa bahay para magmerienda. Paglulutuin ko si Elsa ng malagkit at saka iba-iba pang mga native na kakanin.
Yeah! Naku naman, sir. Na-touch naman po ako.
Naku, huwag ka magdrama. Hindi lang para sa iyo. Oo, tsaka may kondisyon.
Ay, sir, ano po kondisyon?
Uh, si Clarissa kasi, kailangan niyang mag-video para sa assignment ni Jacob.
Opo, kasi gusto po namin mag-shoot ng mga may suot ng traditional Filipino costumes. Tapos kumakain ng native foods. Parang fiesta po.
Hmm. Ano, pwede ba natin silang tulungan?
Oo, oh, pwede, oo.
Okay, okay, okay.
Yun lang pala eh.
<laughs> Oh, sige, basta bukas sana pagdating nyo, naka-Filipiniana na outfit na kayo, ha?
Sige po, sir.
Okay,
may, may Filipiniana costumes pa naman tayo eh.
Yes! Bongga! Libre merienda na, makakatulong pa tayo.
Yeah. Uh, oy, ikaw ah, magko-costume ka ha?
Oo, basta makakatulong tsaka libre pagkain. Kahit ano ipasuot mo sa akin, okay lang. Kahit wala nga, okay din eh.
Kahit walang pagkain?
Hindi, kahit walang suot.
Ay!
Ma'am, ito po yung cellphone ni Robert, oh.
Oh, saan mo nakita yan?
Sa may halaman po. Siguro nahulog ito kaya hindi kayo sinasagot kanina.
Eh, bakit nandun? Tinanim niya?
Baka nga siguro nahulog.
Ang bihira.
Eh, di bigay na natin sa kanya para masagot niya si ma'am.
Ah, eh, paano natin si bibigay? Eh, wala nga siya dito.
At saka kung nandito siya, eh, di tanungin ko na lang.
Hindi, tanungin niyo na nga po.
Wala nga eh.
Hindi, nandiyan na po. Tanungin niyo na po.
Ah, ba't hindi mo sinabi?
Eh, hindi niyo naman po tinanong.
Ay, no.
So talaga, gulo kausap.
Ano nga bang nangyari?
Um, pinag-dive naman po kami ni Robert. At kasama ko naman si Jerry.
Si, si Jerry? Saan kayo nagpunta?
Ninang, pwede ko bang mamaya na lang sabihin sa inyo?
Bakit may problema ba?
Ah, wala po, Ninang. Pero may hinanda po ako at gusto ko sanang ipakita sa inyo mamaya.
Ano yun?
Mamaya po. Makita niyo. Just trust me. I just have to finalize it.
Ay, ma'am, bongga yung papakita niya sa inyo.
Eh, eh, ikaw bahala.
Mm.
Ah.
Ah, sige po, Ninang, Ninong. Thank you. Robert, tara.
Let's go, let's go. Sige, sige.
Tingin mo.
Hindi yung ba narinig yung sinabi ni Robert? Bongga raw.
Ano, okay na kayo?
Yes, ready na.
Ako na! Ano? Okay ba? Bagay ba sa akin?
Ganda. Pero alam mo, mas bagay sa akin yan eh.
Oh, hindi ah. Mas bagay kayo sa akin. Pati pangalan din mo, Mara. Clara, Maria Clara. Alam mo, kung nandito si Cara, bagay yun sa inyong dalawa. Mara, Cara.
Ay, oo nga! Tama. Bakit? Eh, bagay din naman sa akin ang Maria Clara ah.
Nako, pag ikaw, mas bagay sa'yo, doble kara.
Che! At kung sa'yo naman, ang mas bagay sa'yo, doble presyo!
Um, Nay, ano daw po meron? Bakit pinaupo po tayo dito ni Kuya Ben?
Eh, ipapakita raw eh.
Ito na! Ready na!
Ah, teka, uh, ano ba yung papakita mong yan?
Dito po, Ninong.
Uh.
Um, nung nagplano po akong umuwi dito sa Pilipinas, naisip kong mag-start ng vlog hmm. para ipakita ang kultura natin dito. Hmm. Kaya tuwing lumalabas kami ni Robert, umiikot kami sa Manila para ipakita ang buhay dito.
Mm. Pati yung mga nagbabalot, saka yung nagbebenta ng taho, saka fishball, kinukunan niya. Nalala mo yung mga taga-Quiapo, ang buborta, no?
Ay, ay, asa na? Ah, pati, pati.
Sige po.
Oh, ang galing!
Ano, saka ang ganda ng pagkaka-edit.
Oo nga, parang professional na yung pagkakagawa mo, ha?
Thank you po, Ninong.
Mm, na anak, yan pala ang pinagpapaguran mo tuwing lumalabas kayo, ha? Nag-aalala pa naman ako noon. Pero ang ganda-ganda.
Thank you po. At malaking bagay po sa akin na natuwa kayo sa ginawa ko.
Pag napanood yan ng nanay mo, siguradong matutuwa rin yun. Nakaka-proud.
At saka sigurado maraming magsusubscribe sa'yo.
Oh, yes!
Thank you po ulit. At yan din talaga ang goal ko na matuwa sa akin si nanay.
Uh. Uy, tsaka ang galing, no? Nakuha mo si Aling Mimi mag-artista.
Uh, huh? Sino po?
Si Aling Mimi. Napaarte mo pa nga eh.
Ano ka ba? Wala si Aling Mimi doon. Wala si Aling Mimi doon.
Tsaka bakit naman napunta si Aling Mimi doon?
Oo, oh, andun siya! Balik mo, balik.
Uh.
Yeah, konti na lang, konti na. Oh, oh, yan, yan, yan. Di ba si Aling Mimi po yan?
Paano magiging si Mimi yan? Eh, yan nga yung pulubi.
Oh. Hindi si Aling Mimi po yan.
Ano ka ba naman, Maria? Paano magiging pulubi si Aling Mimi?
Teka, pause mo nga. Ay, si Tommy yan!
Ay! Ah, si Tommy nga! Ay! Si Aling Mimi, pulubi nga!
Sabi sa inyo eh.
Hello? Ha? Kailan pa?
Oy, shh. Sino yan?
Si Berta po. Nasa presinto daw si Aling Mimi. Kagabi pa.
Ha?
Salamat talaga ha, sa piyansa.
Kina Sir Pepito po kayo magpasalamat. Sila nagpadala ng pera.
Ay, may pinadala siya ng extra pang, pang merienda man lang?
Wala po eh. Pangpiyansa lang talaga.
Ah.
Kung gusto mo, babawiin namin yung pampiyansa mo.
Para doon ka na sa loob ng kulungan kumain.
No, no, no. It's okay. Thank you na lang.
Ay, teka muna, teka muna.
Po?
May, meron nga pala ako naidamay na babae dito sa piyansa na to.
Sino?
Ayan oh.
Salamat. Hindi lang piso binigay mo sa akin.
Oh, wala yun.
At saka mabait ka pala. Hindi ka rin totoong pulubi.
Sinubukan ko lang.
Sige, una na ako. Sana balang araw, maging pulubi ka. Para matulungan din kita.
Kalain mo, kung ano-anong pinaplano natin para dito kay Ben. Eh, yan lang pala yung gusto.
Hindi, kasi yan talaga ang kulturang Pinoy.
Oo nga.
Uh, diba?
Ma'am Elsa, Diyos ko, napakasarap talaga ng malagkit mo. The best! <laughs> At saka, libre pa.
Ay.
Ay, hello! Mamaya kunan mo ko ng solo, ah. Tapos kukuhanan din kita.
Kukuhanan?
Ah, kukuhanan kita ng rubber shoes. Anong size mo ba?
Ah, size fourteen.
Ay!
Kla...
Hilig mo sa malagkit, no?
Eh, bakit?
Yan, dikit mo eh.
Correct.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.